So ngayon po ay magdidilig po tayo, no, ng ating talong at medyo lanta na, hapon na, sobrang init.
Dito sa probinsya, masipag ka lang magtanim ng kung ano-anong gulay, may mauulam. Libre na hindi mo na kailangan bumili pa sa palengke na napakamahal. Dito, pagka masipag ka, hindi ka magugutom, no? Kailangan lang ng sipag at tiyaga dito sa probinsya para mabuhay. Hindi na kailangan na bumili ka pa. Kung sakaling masipag ka magtanim ay libre ang ulam dito.
Dilig.
Meron din akong fish pan, no? Maliit lang, pero masagana at maraming laman. Pag nagutom ako, kami ng pamilya ko, dito lang ako namimingwit, may pangulam na agad ako. Tilapia po ang laman nito, no? May maliliit, malalaki, sari-sari po ang laman nito. So hindi talaga magugutom pag may ganito kang maliit na palaisdaan, no? May pangulam ka na, hindi mo na kailangan bumili pa sa palengke. At kung sakali talagang walang pera, pwede mo rin itong ibenta para itong mga isdang ito ay maging pera na makabili ka rin ng bigas. At ito, isabay mo na rin to, pang-ulam na rin ito, no, sa araw-araw.
Sobrang nalalanta na, sobrang init. So ito po yung ito po yung aking sibuyas at kamatis. Ayan po, medyo lanta na at sobrang init po talaga dito. So ito po yung aking didiligan, no. Ayan. Sobrang init talaga.
Etong kamatis, napakasarap po nito gisahin, sa lalo pag may kahalong ginamos, na napakasarap, mapaparami ka ng kain ng kanin. So kaya inaalagaan ko ito maayos para magkabunga at makaulam kasamang ginamos.
Hindi ko pa natatanggalan ng mga damo. Napakarami pang damo dito. Ang iba oh, patay na. So yan po.
So at meron din po ako mga ano na mga tanim na pipino. So ito po mga pipino. Ayan. Puro po pipino yan. Uh, medyo tigang talaga yung lupa. Sobrang init. So ito po yung sibuyas, no? Lantang-lanta na.
At magdidilig rin po ako sa aking ano no, sibuyas. Talagang halos mamatay na at sobrang tuyong-tuyo na siya. Lantang-lanta na, no. Napakaganda po ng kilo sa amin dito ng sibuyas. Ang kilo po ay one hundred. Malaki-laki na rin po yung aking naibenta nito sa mga sibuyas na ito, no. Kaya lang medyo lanta talaga siya ngayon sa sobrang init. Kahit nadiligan, araw-araw dinidiligan ko yan, pero nalanta pa rin talaga siya. Sobrang init ng panahon sa amin ngayon. Maganda sana kung makatikim naman ng ulan nito sa mga sumunod na araw.
Tapos na ako magdilig. Time check ngayon, mag alas kwatro na or po mag four thirty na mahigit ngayon. Magpapakain na naman ako ng mga alaga kong manok at saka baboy, saka bibi. So, yan po yung aking mga bibi, no? Yan. At ito yung aking mga manok. So, ngayon po magpapakain po tayo ng mga alagang manok at baboy, no? So, ito po yung pagkain ng ano, mga manok ko. Ano po ito? Pagkain ng baboy, hagmas, pollard, saka may feeds yan, hinalo ko. So, babasahin muna natin.
Medyo semi-manual ng atong gripo, no? Kasi sira yung gripo, kaya ginamitan ko na ng ano, ng long nose. Nabali kasi, kaya ayan, long nose na lang para mabuksan. So dito po ay minimix ko yung ano, pagkain ng mga manok at bibi. So higpitan na naman natin siya, no. Ang galing. So magpakain na tayo, no. Yung mga manok na yan, no, malakas kumain po yan ng pollard, may kasamang feeds, pinaghalo-halo po. Yan na lang po para medyo makatipid ako sa pagkain nila, no. Pati yung mga pato or bibi, yan po ang pinapakain ko.
So ayan po, no, kumakain na yung mga manok. So ito naman po yung ating itik ang ating pakakainin.
Ayan po. Kumakain po sila. Hagmas po yan o pollard. Saka may kasamang feeds yan. Ayan pa mga manok. So ngayon yung inahin baboy ko na naman ang pakakainin, no. Lang po yung aking vlog sa araw nito, no. Marami pong salamat. Sana mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat.